Ma'am, taxi mo ma'am. Ha?
Hindi ko sarina. Ako to.
Ay, ay, ko biyahe tayo. Hello! Hello mga fans, follower na ko diha. Hello. Labaw na ni kuan kini ano diri oy oy. Okay si Ate town. <laughs> Dako na kini katabang sa akong kinabuhi ni si Ate. Paingon ani na ni sila mga fans. Pa Diyos lang ni siya pero anak ani niya naataw sa Yobe nanindag Diyos.
Anyo. Bawal.
Para hilot ate. Hilot pamasa ko na.
Mahilot siya, mahilot.
Muyot.
Di, mohilot.
Sumiyot. Ah, muhilot ah. Oh.
Naunsa na mo na, mahiyot na unsa na mo na, oy.
Patay pa na madama to mo uyab oy. Ano?
Hello mga follower! Mga follower, undang na mo palit og Powell.
Kaya ba Uy. Puwil.
Powell ka na para oil ba oil oil para lawas ba. Masad na masad. Tara,
Ya, kay ko sticker yo.
Oren, masad oren.
Wala tayo sticker oy. Wala. Wala sticker na hurot. Kani papel. Papel na siya.
Pila pa'y bayad pailot bay?
Wala.
Day.
Byahelot Vlog. Sino nanay?
Hilot vlog na ya.
Oh, katong kuan mo pili lang diha. Unsa man ning kuan pili lang mo dire.
Pa, day day.
Oh.
Ampiya.
Oh, to yatag to, yatag nila.
Kaya. Kaya. Ano yun? Dito ni sticker.
Ayaw ka naghubo, di pwede na naghubo.
Kuha yo. Kuha kuha.
No nang gihubo man ning mga bata ah.
Bawa sa nina ya.
Kadaot ka na, makuan ka nagkanser.
Bawa sa nina ya. Ya. Ya, palit lang anak.
Ayo, di pa nakabasa.
Ya, palit lang anak ya kaon.
Sige, hawa na niya. Shit po niya.
Palit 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 kaon niya ba?
Ay, sas, ini siya, ay, mura yun siya ka ng kuan, no?
Bea.
Perti gini siya ka kuan ba?
Bea.
Oo, oh, istorya yun, oh. Istorya yun ba? Di yun maulaw sa kamera ng bataan, eh, no?
Bea.
Hawa na dira ba?